Ah, oh, resibo muna, na, resibo. Okay na yan. Paano na yan? Pa... Uh. Patali muna. Kita Itatali ba o ibabalot? Tali bow, na lang. Tali yeah, yeah. box. Pwede rin patali na lang. Pwede yeah. naman tali yan. Tapos yung ano na lang ilagay sa ano? Yung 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 plastic. Ipan mo na lang dito. <l�y muitos> tayo, bag, tayo, at, uh, uh, ito. Kung may box tayo, yan. Huwag na, yan na lang. Talian na lang. Okay na yan. Lima yung notebook, no? Hmm. Hindi oh. mang notebook, lima papel. Hello? May kayo pa dyan? Paano nun? Patalo na nila? Basta, ito na lang. lang yung plastic yung anong mo? na. Itong gagawin, itin? Tapos yam yung papel. Hindi, lima lang. Lima lang. So, lang? Limang papel, limang notebook. sangsit na monggol sangsit na monggol nungul. ano? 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 Tapos ano? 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 Tapos color paper.

ay, nararamdaman ko. Hey. Ah. 65. Ah, sa iyo Dapat 60 na lang 'yan. Magkano pa pabilhin ang dadanasin. na 'yan. Pa kung dito nang ano na mag dito. Kahit okay, tatlo. 1 PPR. 220. Remember, yes. yes. Oh. To to yes. Oh. Oh. Eh, chikang adena kay pipire ni. Bun pian ni lok pipi chikang adena ni. Dito may natin pakano. Tapos resibo.

wala 170 na 17 lang pala. Ang ganda talaga yung bago. 170. Tumataas. Naba sa Basta laging may sabaw. 50, Automatic. Ibang sabaw yung amin eh. Mhm. Ganun din sa amin.

Pa-tick nyo yung ano dyan. Mag-anin? Ayan yung ano, listahan. time. Hindi maa, hindi natin ngayon, okay. ha?